Yo, good day mga kabakal. So for today's video ay uh, may small job tayo. Tamang-tama ito sa mga kabakal nating uh, baguhan or uh, sa interesadong matuto about sa pagbasa ng drawing. Alright. So kapag na-master nyo ito mga kabakal, ay uh, maintindihan nyo yung mga dati kong ina-upload na uh, maraming mga details mga kabakal. Alright. So itong uh, materials natin mga kabakal ay uh, box section ito. Square tube kung uh, tawagin dyan sa atin. Dito naman, ang tawag dito ay uh, S H S. one fifty by one fifty and then six millimeters yung kapal. Okay. So kaya tinawag na box section yan mga kabakal kasi kung makikita nyo parehas yung uh, lapad and then yung height one fifty by one fifty. Okay. So ito yung kanyang materialis. Ayan na. Materialis. So dito nyo makikita sa materialis kung anong haba ng ating uh, materials na gagawin. And then yung bigat, kapal. So dito lahat yan mga kabakal. And then lahat ng plate na ikakabit natin doon mga kabakal, dito natin makikita yung mga size. Okay, so katulad nito. Quantity one, and then S H S one fifty by one fifty, and then six millimeters yung kapal. And then seven thousand one hundred forty-four ang uh, haba niya mga kabakal. Ito ang bigat niya. Wala pang plate yan mga kabakal. Okay? So ito yan. Ito yan yung tinutukoy doon sa may material. Sa tinutukoy doon sa may materialis. Okay. Ito ang next naman ay uh, quantity or uh, number three, tatlo yan. P L T, ibig sabihin yan plate. Tapos ten millimeters yung kapal, eighty-five ang lapad, ang haba niya ay one thirty. So ito yan mga kabakal, ito yan. one and two and three. Alright. And then next naman ay uh, P L din, P L T, plate, ten millimeters, and then one forty-two ang lapad, and then two hundred eighty-six yung haba. Alright. So ang number niya ay uh, P one eighty-one. So ito yan mga kabakal. Ito yan. Ayan. And then last, isang piraso lang din. Plate, uh, ten millimeters, one sixty yung lapad, and then two hundred ninety ang haba. So ito yan mga kabakal. P one ninety. Okay, so ito yan ang itsura niyan mga kabakal. So yan ang uh, nagsisilbing uh, base plate natin. Ngayon, itong materials natin na section box or uh, S H S, square hollow section, ay uh, hindi siya naka-totaling uh, ninety degrees or uh, naka-square. Mayroon, nakaslant siya mga kabakal. Ang angle niya ay uh, eighty-nine degrees mga kabakal. Okay. So gaya ng sinabi ko, materials, itong uh, part. And then ito naman ay uh, three D view. Okay, so ito yung kanyang details. Arrow. Ngayon ito naman, naka-top view to mga kabakal. Ito, naka-side view.
Alright. So ang next natin mga kabakal, ang uh, kanyang arrow mga kabakal. So doon natin sa arrow malalaman kung uh, ano ang posisyon ng pagkabit ng ating materials. Okay, so unahin natin dito sa A. Si A, ayan, arrow A, ang point niya, papasok. From outside to inside. Okay, pag ganun siya mga kabakal. So A, A. Alright. Ito yan mga kabakal kapag tiningnan natin dito. Kapag dito tayo tumingin. So imagine niyo mga kabakal, dito tayo nakatayo. Tapos kung saan nakatutok yung arrow, kung saan nagpo-point, doon din tayo titingin. Ngayon, lipat tayo sa A. Magiging ganito yung itsura. So ito yung ating materialis na back section. Ang kanyang uh, sukat mga kabakal, center to center lang mga kabakal ha. Kasi one fifty lang yung ating uh, materialis. Ito seventy-five by seventy-five, yung kalahati. So ito namang plate natin ay undersize. Ayan. So bali seventy-one seventy-one lang dito. Pero nakasenter siya mga kabakal. Ang pagkabit niyan mga kabakal, kunin lang natin yung sentro ng ating plate. Sentro ng ating plate. And then, sentro ng ating uh, back section. Ngayon, pagtatapatin lang natin. Pero i-make sure natin ito mga kabakal. Pinaka-importante ito. Mula sa dulo hanggang sa sentro ng butas ay uh, thirty-five. And then, center to center ng uh, dalawang holes ay uh, seventy. I-check natin yan mga kabakal bago natin ikabit. And then, mula sa may uh, sentro ng butas, and then sa gilid ng ating uh, back section, ay kailangan ma-reach natin tong uh, thirty-five millimeters. So yan ang pinaka-importante mga kabakal. Okay. So, two dash nineteen diameter. Okay, dalawang piraso yan. one, two, and then nineteen millimeters yung diameter ng ating butas. Ang size. Okay, so maliwanag na tayo sa A. From outside to inside yung kanyang point. Ngayon, dadako na naman tayo sa B. B, si B, from uh, inside to outside yung uh, turo. From uh, right to left. Okay. So imaginein ulit natin. Dito tayo nakatayo. Tapos sundan natin itong uh, kung saan nakatutok yung arrow. Ngayon, punta tayo sa B. Okay, so ito ang makikita mo kabakal kapag dito tayo nakatayo. Kung saan yung nakatutok yung arrow B. So ito yan. Alright. So kung makita mo sa atin, so itong part ay ito yan. And then ito naman, nakaharap sa atin. Kung makikita nyo, nakasulid. Ibig sabihin niya, nakaharap sa atin, nakaharap. And then ito naman, ay nasa baba na part. Okay, so dito tayo nakatayo ha. Imagine niyo mga kabakal, naka, nakatingin tayo doon. So yan ang makikita natin. So ito yung mga measurement na kailangan natin sa pagkabit nitong mga materials. Ayan, yan ang pinaka-importante. Mula sa may uh, section box ay kailangan makuha natin to. fifty ang taas, fifty. Yan ang pinaka-importante mga kabakal. And then kapag tiningnan naman natin dito, ay equal lang. Nasa sentro lang ng box section yung tayo. And then sa sentro ng plate. Ayan, kung makita nyo, thirty-five, thirty, so sixty-five sa sentro ng plate. And then dito naman, ganun din, thirty, sixty-five din. So ibig sabihin yan, equal lang, center lang. Kagaya rin dito, center lang ang pagkabit. Alright, so sa C naman tayo mga kabakal. Si C, from outside to inside yung turo. Mula sa left to, mula sa left, mula sa left, and then papunta sa right. So same lang sa B. So si C, ito yan. Okay, dahil naka-side view yan, yung ating plate ay nakahiga din. Okay, kung makikita nyo dito sa may, uh, ngayon, pag tiningnan natin si C, ito ang makikita natin mga kabakal. Imagine niyo ulit, dito tayo nakatingin, dito tayo nakatayo, papunta dito, kung saan nakatutok yung arrow. Tapos, ito ang makikita natin. Ayan. Kung makikita nyo, yung ating back section ay naka-imaginary line. So, ibig sabihin yan, dahil dito tayo nakatayo, ang nakabungad sa atin, plate. Ang back section doon sa likod, kaya nagkakaroon ng imaginary line. Alright. So, sa pagkabit ng ating plate, or uh, base plate, kung makikita nyo dito, center lang din. forty-five plus thirty-five, eighty. eighty na yan, nasa gitna. Ganon din dito sa kabila. eighty rin mga kabakal. Okay, so dito naman, kapag sinukat natin yan, ay same lang din. Center lang din ng ating back section. Sentro lang ng ating plate. Ngayon, para matukoy natin, tingnan natin sa may top view. Ayan, kung makita nyo sa top view, mula sa may dulo ng plate hanggang sa may uh, gilid ng ating back section, ay kailangan ma-reach natin tong seventy. Dito rin sa kabila, seventy. So, ibig sabihin, sentro lang ng plate and then sentro ng back section. Alright, so ganun lang kadali mga kabakal sa pagtingin ng drawing. Kailangan sundan mo lang yung arrow dahil yan ang pinaka-importante. Okay. So ito, kapag tiningnan natin ang uh, mula dito, sa taas, pababa, ito ang makikita natin. Okay. So itong nakaharap sa atin, ito yan. And then ito naman, ito yan. Kaya kung makita nyo, may uh, imaginary line. Ito yan mga kabakal. So dahil nasa taas tayo nakatingin, ito lang nakikita natin, and then ito naman, nagiging anino niya. Pero parehas lang yung posisyon niyan. Kaya nagkakaroon ng imaginary line. Alright. Ngayon, para maintindihan, ay tingnan natin sa drawing and then sa ating finished product or uh, finished uh, fit up. So ito yan mga kabakal. A, unahin natin sa A.
Alright. Unahin natin si R O A. R O A, naka-imaginary line yung ating back section. Ibig sabihin niya, nandun, nandun sa likod ng plate. So ito yan. Okay. So kaya nagkakaroon ng imaginary line dito kasi nakabungad sa atin yung plate. Tapos yung back section sa likod. Alright. So next naman, si B. Okay. Si B, from, uh, from right to left. Okay, so ito yan magiging itsura. Ito yung ating uh, materials. From right to left. Alright, pati sa baba. Okay, kapag tiningnan natin yan sa actual, ay magiging ganito yung itsura. Ito, ay ito yan. And then ito naman, may nakalagay na N S, ibig sabihin niyan near side. Ibig, so madaling salita, nakaharap sa atin, malapit sa atin. Kaya nakalagay near side. So ito yan, near side. And then itong plate na to, ay ito yan sa baba. Okay, so ganito ang itsura kapag tiningnan mo sa drawing. Kapag tiningnan mo naman sa kanyang uh, details, B, ay ganito naman yung itsura. Alright. So ang last, C, mga kabakal. So ito yan. Si C, from outside to inside, yung kanyang turo. Ngayon, kung makikita nyo, nagkaroon ng imaginary line. Ibig sabihin, ang plate nakabungad sa atin, and then yung back section nasa likod ng plate. So ganito yan, kapag sinundan natin to. Alright. So imaginary line, ang back section, nandun sa likod. Hindi natin makita kasi ang plate nakaharap sa atin, nakaharang. So ganon mga kabakal, ganyan ang itsura. Okay. So ito naman ang kanyang assembly number. Yan ang uh, itatag natin sa ating uh, materials kapag tapos na, tapos na hinangin. Ito yung assembly number. Okay. So yun lang mga kabakal, konting idea sa pagbasa ng drawing. Kapag sineryoso nyo ito mga kabakal, uh, lahat ng mga i-upload kong uh, mahirap na maraming details ay uh, maintindihan nyo. Okay, so yun lang. Thank you and God bless.